So yun po, no, day 3, welcome back mga tito, mga tita, and another boring day para mag-board, no, skateboard, and yun, mag-aral ulit tayo. This beautiful Cavite City, no, plaza. Ayan, dito lang tayo kasi may gumagamit ng court. Kaya. So for today, no, another beginner's trick, no, na pag-aaralan natin. So yun po, no, ulit-ulitin lang natin yung mga basic tips natin na natutunan kay paring Aaron Cairo. Ayan, ulit-ulitin lang natin yon. So let's get it on. So yun po, no, I make sure guys na meron akong front side kick turn and back side kick turn, no. Yan lagi ang ginagawa ko munang warm up, no, para sa mga beginner kagaya ko. Day 3 na to guys, no, pero ayan, sa tingin ko yung front side itong part na to, dito ako nahihirapan yung pagpihit na to, no? Pero yun, tuwing may session tayo, ulit-ulitin ko lang tong exercises na to. So yun po, no, naalala ko tong movement na to, no? Ito yung isa sa exercise na dapat natin makabisado dahil tuwing ginagawa ko to, na out of balance ako, nawawala ako sa, ano, no, sa board. Ayan, kailangan ulit-ulitin natin to. Kasi ito ang basic fundamental movement ng ollie. So right now mga tito at tita, ito ang ating familiarization ng pagsakay at pagbaba ng ating skateboard, no. Using this technique, no, masasanay tayong sumakay bigla and then bumaba din bigla, no. So this one is called popcorn. Ayan, sasanay tayong sumakay, no, sa ating deck habang tumatalon or hopping, no, gamit ang ating dalawang paa, sasampa tayo and then ko-connect ako siya ngayon sa crab walk, no, isa rin sa mga basic beginner's trick ang crab walk.
So from popcorn, crab walk. <laughs> So yun, no. At first time ko lang ginawa ngayong araw na to, and yun, ulit-ulit lang natin. Sabi nga nila, muscle memory. Kailangan pa ulit-ulit para masanay ang ating katawan. So yan po, no? Ang saya, di ba? So yun guys, no, paulit-ulit lang tayo. Ayan. So yun, ulit-ulit. Ayan, sige, popcorn, crab walk, left, right, left. Ayan. <laughs> Ang saya talaga. Boom. <laughs> Unang session pa lang, no? Grabe pawis. Damn. Panalo. So yun, no, pinagsama-sama natin yung tawag dito, yung popcorn and then yung crab walk. Pagandang exercise no. <laughs> Grabe pawis ko. So hindi ko pa nakukompleto, no? Try and try pa rin tayo. So let's go. So this part naman, no, familiarization ng ating pag-rolling sa mga ganyang kaliliit na curve, yan, mga lubak na pwede nating sampahan, no? Ayan. So ulit-ulit lang din hanggang masanay tayo na makaahon sa hirap. Ayan, makaahon sa mga ganyang pagsubok. Okay. So pag nasanay na tayo, no, gumagaan na ang feeling. Pero huwag kayong kalmado, no? At checkin natin lagi ang ating mga galawan ay smooth. Ayan. So yun po, no? Ang ganda ng setup dito. Ayan, merong curve dito, no? Parang gutter na pwede nating practicein yung nose stall. Ngayon ko lang gagawin to. At kasama to sa beginner's trick, eh, no? Nose stall. Ayan, ganyan. Alright. <laughs> So subukan natin. First time. Baka first try pa. Bagal. Pwede, pwede. First try. Ninira ka pa ng halaman.
At dahil nakuha na natin ang nose stall at meron na tayong crab walk, yes, happy na ang tito nyo. And see you next time, day 4 ng ating pagpapractice. Ano naman kayang beginner tricks ang ating mahuhungkat at magagawa, maisusulat at maisasama sa listahan ng mga tricks. <laughs> So yun po, no? Ako ang inyong Tito Watu the Third, and huwag kayong maboboard, no? Ang daming pwedeng gawin sa paligid. Mag-aral, magsanay, maghusay. At see you next time. Salamat sa panonood. Magkita-kita tayo muli sa day 4. Bye-bye!